Iniwan mo yung mga anak mo, dalawang buwan lang. Tapos sa kapitbahay mo pa, sa duyan ng kapitbahay.
O, alam ko yun, ma. Kasalanan ko yun. Kasalanan ko yun.
Tapos mga anak mo yun, maliliit pa.
Tanggap ko yun.
Ma'am, ba't umiyak kayo agad?
Kasi pinalayas niya po ako tapos gusto niya po akong patayin.
Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po, idol.
Kasal po kayo?
Sa Makati po, sir.
Okay. So ngayon, si Miss iniwan ka at meron ng iba.
Opo, sir. Opo.
Anong gusto mo makipagbalikan pag ayusin ko kayo?
Ang ano ko po, sir, sana kung maano po yung ma-annul po yung kasal namin eh. Kasi iniwan niya po yung mga bata, maliit pa po dati.
Ilan taon yung mga bata?
Iniwan niya po, dalawang buwan pa lang po, iniwan po sa duyan ng kapitbahay po namin eh.
Sa duyan.
Opo.
Ilan ang anak nyo?
Tatlo po, sir, sa, sa akin po. Pero may anak na pangasawa ko po siya, may anak na po siya sa una eh. Pero pinakasalan ko pa po siya eh.
Pero yung anak ninyo, sabi mo tatlo.
Opo, nasa akin po lahat, sir.
Pero nung umalis siya, nasa duyan ng kapitbahay. Iniwan lang niya dyan tapos umalis na.
Opo, sir, ganun po.
Na nagawa niya yun? Yung tatlo mga bata, maliliit.
Opo, sir, ganun po. Opo.
E, papasukin si ma'am, nandyan.
Dito po sa studio natin, si Ma'am Ayesha Alarcon, yung misis po ni Mister Emmanuel.
Gusto mo kamit. Ma'am, ba't umiyak kayo agad?
Kasi pinalayas niya po ako tapos gusto niya po akong patayin.
Nako, yari ka. Ikaw na baliktad niya. Pinalayas ka niya.
Opo.
Sabi niya, iniwan mo rin yung mga anak mo sa duyan.
Iniwan ko po yung anak ko sa kapitbahay namin. Nakiusap po ako. Dahil po ang ginawa niya po, sabi niya sa mami niya, pag di na po ako umalis, uuwi siya. Papatayin niya daw po ako.
Okay, ma'am. Ginawa muna kayo. Okay. Kung gano'n pala sinabi niya, pag uwi ko dyan, papatayin kita.
Opo.
Sana, ma'am, tangay-tangay mo yung baby mo, lumayas ka.
Pinap pinapalayas nga po nila ako. Wala po akong mapupuntahan, si Raffy.
Kaya nga, ma'am, ma'am, advice ko sa'yo ha, dapat motherly instinct will kick in. Pag gano'n na lumayas ka, ayaw na kita makita. Pag dating ko dyan, eh, papatayin kita. Sana ginawa mo, pag layas mo, tangay mo yung baby mo, tapos pumunta ka sa mother mo, kamag-anak, kaibigan.
Pinagtulungan po nila ako ng mama niya eh.
Bakit mo naman kasi pinalayas?
Hindi ko po siya pinaya, sir. Gusto niya po talaga naman. Kasi actually po, nahuli ko po siya dati, may lalaki po siya eh. Nung sabi niya po mag-abroad siya eh.
Sinungaling po yan si Raffy. Siya po ang may mga babae.
Nung sabi niya po mag-abroad siya, sabi niya, mag-abroad ako, magtrabaho, makabuo ng bahay. Kasi nagkasama po kami sa Batangas eh. Kasi nagsimula po kasi yan, October twenty twenty-one, na ano po, sabi niya po sa akin, magtrabaho daw po siya sa Naga lang.
Sinungaling po yan.
Hmm.
Tuwing linggo lang daw po, uwi po siya. Pinayagan ko po siya. So malaman-laman ko po, kinabukasan, diretso po pala siya ng Batangas.
At anong ginawa sa Batangas?
Doon po siya nagtrabaho kasi wala po akong trabaho nung time po na yun eh.
Eh, paano po, sir?
So anong, anong trabaho sa Batangas?
Tapos, doon po sa loob po ng bahay siya, katulong po siya.
Kasambahay. Okay.
Tapos naghanap po ng driver yung ano nila, yung amo niya. Pinasunod po ako, doon pumasok po ako. Sabi ko sa kanya, nung nandun na po magkasama na kami, sabi ko, umuwi ka na sa Bicol, alagaan mo na yung mga anak natin kasi ako nagtatrabaho.
Okay.
Sabi niya po, hindi, mag-abroad ako, sabi niya, para makapagawa ng bahay. Pinayagan ko po siya, sige, sabi ko, mag-abroad ka. Yung pa po, tapos Nahalata ko na po na ano siya eh, pag tinatawag ko po, tinatawag ko po siya sa cellphone, pinapatay niya na po yung cellphone.
Dahil,
Yung mga kasama niya po pag abroad, tapos nabuksan ko po yung messenger niya, yung mga kasama niya, may mga picture sila po na tabi-tabi matulog, nag-iinom, mag, nag-ano po sila. Pinapadalhan ko pa nga po ng pera yan eh.
nagiinom, sino katabi niya matulog?
Yung lalaki niya po, hindi po yung asawa niya ngayon, iba
Sinungaling po yan, Sir
Ay,
po po yun.
Raffy.
ay, ay, ay sino, sino yon? Ma'am, sino yon?
Ayan po, hindi. Late ko lang po yan nakilala, sir. Yan na po yung ngayon yung ano ko po.
Oh, may gusto kong sabihin. Sige, usap kayo ng daughter-in-law mo.
Opo. A- ano po, ah, alam mo naman na ikaw yung minahal kong manugang. Sabi ko sa iyo, wag mong gagawin yun sa mga anak mo na iiwanan mo. Ang liit-liit pa nun.
Eh, mama, tinakot niyo ako, mama. Bakit ganun kasi ang ginawa mo?
Ay, hindi, hindi ganun, Ayesha.
Tapos sabi mo, di ba wala akong karapatan sa anak mo dahil hindi kami kasal?
Hindi ganun, Ayesha. Aligasyon mo na lang yun. Kasi Ayesha, kung ikaw talaga nagpakaina sa mga anak mo, kasi hindi naman talaga ako nangingialam sa inyo.
Sabi mo.
Yung nakikita ko lang na, yung nakiki, ano ka sa mga lalaki, yung mga, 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 mga ano ka, yung
Mama, wala man. Imo lang man ang ginaano kay Junior. Tas siya nga, mama, may babae.
aligasyon mo yan, Ayesha.
Kaya siya kinakampihan mo, mama.
Mayroon ka bang ebidensya doon? Kami ang may ebidensya sa'yo.
Oo.
Akalain mo, Ayesha, oh, iniwan mo yung mga anak mo, dalawang buwan lang, tapos sa kapitbahay mo pa, sa duyan ng kapitbahay.
O, alam ko yun, ma. Kasalanan ko yun. Kasalanan ko yun.
Tapos mga anak mo yun, maliliit pa.
Tanggap ko yun.
Tapos nagpaanak ka ulit.
Tanggap ko yun.
Bakit mo sasabihin na wala kang lalaki? Eh, isang taon lang, may anak ka ulit.
Dahil ano sabi ng anak, ano, ano sabi ng anak mo?
Ang liit-liit pa ng anak mo.
Wala na daw siyang pakialam sa akin kahit ilang lalaki daw.
O, rason ba yon? Idadamay mo doon yung mga anak mo. Alam mo naman na minahal ka niya kasi may anak ka naman dati na sa una.
Minahal na hindi niya nga ako nirerespeto. Bakit mahal niya ba ako? Ba't di niya ako nirerespeto?
Ikaw yung walang respeto. Akalain mo ganun lang yung mga pinag-awayan nyo pang pamilya.
Siya.
Normal yun na mag- mag-aaway yung mag-asawa.
Di sana nga ma, hindi ka nakialam.
Kaso talagang mayroon kang lalaki.
Hindi ka nakialam sa away namin.
Kasi akalain mo, may una ka na.
Anong meron lalaki?
Siya yung pangalawa mo. Alam mong may anak ka pero pinakasalan ka niya.
Yun nga yung sinabi ko sa kanya eh.
Tapos,
Tapos yan,
At tapos, alam mo bang dalawang buwan siya na wala siya sa ayos sa
pinagpipilitan mo pa na ako pa magpapano sa kasal?
na- na-depress po ako
pagtatrabaho? Alam mo naman na mga
Wala ako,
noon eh, dalawang buwan po eh,
sakitin yung
matino ba ako doon sa
mahigit.
mga anak mo. Alam mo, ayos siya, aligasyon mo lang yan kasi ilang beses mo na siyang nilayasan.
tinatrabaho ko?
Tapos ilang beses ka na rin nahuling may lalaki ka.
Ilang beses nilayasan. Kasi nga may lala, babae nga yung anak mo.
Tapos, ano, oh, may ebidensya ka ba doon? Ba't ikaw, oh, ikaw ang may ebidensya.
Ay, sus Mariusip, walang tapos sinasabi mo si Jean, sinungaling ka.
Saka wala na tayong taluhan.
Ang sabi mo, pin lang ang mga picture.
Oh, wala na tayong taluhan kasi andyan na yan.
Puro pin lang. Puro pin.
Andyan na yan. Na mayroon ka ng anak, mayroon ka na ulit na lalaki, tama na.
Kahit magkasama sila, pin lang, pin lang. Pin lang.
Yo, ang pinunta namin dito kay sir, magkaroon na lang po ng maayos na kasunduan po. Ang gusto naman po ng anak ko, kahit hindi na sila ipakulong kasi may anak na nga sila, may ano, kasal po sila. Maanal na lang daw yung
Annulment.
Opo, yun po yung ano ko sir.
kasal nila, bayaran na lang nila para hindi sila makulong. Kasi yung mga
Para, ano po, para sa,
Okay sa'yo, sir, annulment.
sinasabi niya po,
okay po sir, para parehas na po kayong malaya kasi may asawa na rin po siya
Okay sa'yo, ma'am, ma'am. Annulment.
Pero wala naman po akong pera, sir, pang ganyan.
eh.
Oh.
kawawa nga po sir yung mga anak niya, inabandon niya po sir.
Ah, payag naman both parties, ano, ipasok na sa annulment yung kanilang kasal.
Kaya lang sabi ko, may kamahalan po yung annulment.
Na daw
Daan-daan libo po yan. Sino ang gagastos?
Wala, wala rin po kayong pirang ganun, sir eh. Ano?
sila na lang sabi para hindi na lang makulong.
Kasi ang problema natin ngayon is annulment, yung gastos.
Opo. Opo.
Ako po tutulong pinansyal kung yun po ay may kinalaman sa mga bata, napapabayaan, kailangan ng mga bata ng tulong, or kailangan ng gamot, kailangan ng pangkabuhayan.
Opo. Opo. Kasi mga sakitin.
Pero kung annulment, labas po yun sa advokasya ko na tutulong ako at gagastos ako. Mahal po yung annulment.
Paano na po yun, sir? Kung, kasi para maging malaya na siya at malaya na rin sila.
Pag-ipunan niyo po muna siguro ng dalawa. Kasi kung ang pag-usapan, kawawa ng mga bata, may sakit, o kailan operahan, eh bubuhos po ako ng tulong doon para maoperahan yung bata, magamot yung bata, kung ano pa man kailangan para sa mga bata. Kasi ako mas concerned ako sa mga anak po ninyo. Sa inyong dalawa, kung tutusin, wala talagang pakialam. Sorry po ah, pero doon ako sa mga anak. Kung yun ay para sa mga anak ninyo, mabigyan natin ng tulong para sa gamutan, pag-aaral, okay ako. Pero doon sa annulment, hindi po ako okay doon. So kung ako sa inyo, advice ko, pag-ipunan yung dalawa. For now, eh, ingat-ingat muna. Huwag ka muna papahuli kay sir na pwede kanyang yung may dala-dalang marriage certificate nyo, may kasamang pulis, dadamputin ka. Ma'am.
May anak na po siya, sir. May anak na po at may uh,
Naku.
May, sa bago niya po, may anak na po siya eh.
kalaguyo po ngayon. May anak na po.
Oh. Usap muna kayo na maayos na kung ano man pag-usapan nyo sa barangay, mag-ipon muna kayo ng pang-annulment. Pag nakaipon na kayo, then magpapanal kayo. For, for the meantime, go your own ways. Eh, si ma'am, pwede siya pagpatuloy kung ano yung status ko, kung ano meron siya ngayon, tuloy niya na hindi ka may kialam at kung meron, kung ano meron ka ngayon, kung meron kang girlfriend ngayon, may kinakasama ka, tuloy mo, walang pakialamanan.
Meron naman talaga.
Hanggang sa makaipon na kayo ng pera para sa annulment, doon kayo magpapaanal. Yan ang dapat pag-usapan nyo. Hindi ako magdidikta na.
Wala naman po akong problema dun. Bahala po siya.
So okay lang sa'yo na meron siyang kasama ngayon. At okay lang sa'yo may kasama siya ngayon. Tapos mag-ipon kayo.
Okay lang po kasi.
Pag nakapag-ipon kayo ng pera, magpapaanal. O, shake hands.
Pwede rin.
Sige. Wala bang case? Hug. O, sige na. Yakapin mo, misis. O, gusto nyo.
Ah, <laughs>
O, o. O. Ay, si ano, mother-in-law.
may, asa, may asawa na.
Si mother-in-law, sige.
At talaga naman pong minahal ko yan, sir. Kaso talagang malu maloko lang siya. Nagluluka talaga po siya.
Mahal ko naman po talaga si
O ba't ginawa mo yun?
O, sabihan mo, mahal kita.
Nagalit ako sa'yo, Mama. Pinagtabuyan mo ko.
Ay, ginawa. Eh, hindi yun, hindi yun rason talaga. Kung talagang mahal mo yung mga anak mo, hindi mo ipagpapalit kahit kanino yon.
Sabi mo kasi pag di ako umalis, papatayin ako ng anak
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
magkano ba ngayon ang ano, magpapaanal?
We always tell our clients, Senator, na magpa-ready ng at least uh, three hundred thousand po dahil may acceptance fee, tapos yung mga hearings po, plus magbabayad pa po ng, we recommend po kahit sinasabi ng court na di na kailangan, magpa-psychological assessment pa rin po, Senator.
So magkano, lahat-lahat, more or less, three hundred.
So, three hundred thousand po around, Senator.
Si Tig one fifty kayo, one fifty ka. <laughs> one fifty, one fifty.
Siya na lang. Ipa, hindi na nga
Ha?
Hin-
makukulong, edi siya na lang. Siya na lang mag, ano,
Siya na lang.
Pero na.
magsikap na lalaki niya eh.
Yung ano, yung bago mo kinakasama, anong trabaho po?
Ano po siya, welder.
Welder.
Opo, paano lang naman po, di rin naman po regular sa trabaho.
Wala kayo naipon dalawa ni, ni Mister Welder.
Paano na ngayon?
Nag-uupa, umuupa pa po kami, tapos may tatlo din po siyang anak nag-aaral.
Naku, patay na. May tatlong oh, anak plus meron ka rin anak. Pwede ba annulment sa P A O?
Madalang pong tanggapin ng P A O, Senator, ang annulment cases because they focus on more urgent uh, cases kung saan life and limb, kumbaga, ang ano po, ang concern po.
Tama. I understand. I understand. Sige, salamat rin ni Garrett. So, three hundred thousand, sabi ni Garrett, give or take. So, uh, two hundred fifty, one hundred fifty, pag-ipunan niyo po, ma'am. Ngayon, kung may problema kayo sa mga anak ninyo na nagkakasakit at kailangan operasyon at nakita ko talagang kailangan na talaga magamot, tutulong ako. Pero sa annulment ninyong dalawa, pass muna po ako. Okay?
Oo.
Salamat po sa pagpunta.
Thank you.
At least napagkamay ko kayo, ha? Thank you po. Ingat po kayong dalawa.